Finally, nakapunta na rin si Quiboloy sa ating Senado para marinig yung mga pag-akusa ng kanyang mga biktima sa mga nagawa niyang mga karumal-dumal na krimen. At itong hearing na to ay lumampas ng limang oras. Ngayon, kung isa ka sa mga tao na walang oras o kaya walang pasensya para mapanood yung buong hearing, panoorin mo itong video na to dahil sa video na to, pag-uusapan natin yung mga highlights nung nakaraang hearing na na-chair ni Senator Risa Hontiveros. At dito sa hearing na to, makikita mo talaga yung problema sa mga kulto na tulad ng K O J C, yung Kingdom of Jesus Christ, na pinamumuno ni Pastor Apollo Quiboloy. At dito makikita mo kung paano niya ginamit yung kanyang kapangyarihan para mang-abuso at mangsamantala ng mga babae at mga kabataan para lang sa kanyang pagnanais sa sexual at para din gamitin sila para kumita siya ng malaking halagang pera. At ang mga humarap na biktima dito sa Senate hearing na to ay isang babae na nag-umpisa sa K O J C noong nineteen eighty-eight ay isa siya sa mga founding members hanggang nineteen ninety-nine. Ang isa naman ay isang foreigner na Ukrainian na inabuso din ni Quiboloy. At makikita din natin dito kung paano ba yung business model ng K O J C at paano sila kumikita ng ganyang kalaking pera at, at paano si Quiboloy naging ganito kayaman. At hindi lang yon, meron din tayong testigo na magkukwento kung paano nagkaroon ng private army atong K O J C para gamitin sa pananakot at pagpatay ng mga miyembro nila na sumubok umalis o kaya kumontra kay Quiboloy. At alam mo, yan ang talagang problema dito sa mga kulto na to eh. At hindi lang itong K O J C ang kulto sa Pilipinas ha. Maraming kulto dito sa ating bansa. At ang nakikita mo nangyayari dito ay posibleng nangyayari din sa mga iba't ibang kulto na pumapaligid sa buong Pilipinas. At nakakalungkot lang talaga pag naririnig mo na marami sa ating mga kababayan, mga kababaihan at mga kabataan ang pinagsasamantala ng mga tulad ni Quiboloy. Alam ko may iba sa inyo nagsasabi na hindi naman talaga to korte at ano lang to, Senate hearing lang to. Pero alam mo, no, sa akin ganito lang kasimple. Kung ganyang karaming tao ang nag-aakusa sa isang taong makapangyarihan, at alalahanin mo itong mga biktima na to ay hindi to yung mga taong makapangyarihan, ha? Ordinaryong Pilipino lang itong mga to at marami sila na nag-aakusa sa isang tao na tulad ni Quiboloy na makapangyarihan at yung kwento ay pare-pareho. Magtaka ka na talaga kung hindi pa ba yan totoo. At sino ba talaga nagsasabi ng totoo? Yung karamihan ng mga kababaihan at kabataan na nagsasabi na nangyari ito sa kanila o kaya si isang tao na tulad ni Quiboloy? Kaya tignan na lang natin itong mga testimony nila at kayo na magsabi sa akin kung sino sa tingin nyo nagsabi ng totoo. Unang-unang magtetestigo ay si Teresita. Ngayon si Teresita ay isa sa mga founding members ng K O J C. Nag-start siya noong nineteen eighty-eight pa at umalis siya noong nineteen ninety-nine. At dito mo makikita gaano katagal na yung sexual abuse na ginagawa ni Quiboloy sa mga kababaihan, yung mga pag-aabuso na ginagawa niya sa mga followers niya dito sa kanyang kulto.
That evening, he instructed me to remain in the hotel while Nilda Linda, the assigned worker, returned to the worker's house. When we were alone, I asked if I could just sleep on the sofa as it was a suite room.
Instead, he insisted that I would sleep beside him and even said in Bisaya, said in Bisaya, compatible gyud ta ging kay parehas man og color ang atong suot. Translated, we are compatible because our outfits were of the same colors. I was wearing red pajamas with white dots, while he was dressed in a red t-shirt and white pajama, white pants coincidentally. His words made me feel uneasy and quite nervous, and I saw a different personality in him. But I was quick to dismiss that unusual feeling. And because I had previously witnessed Ingrid Canada or I C C, Teresita Dandan, T T D, and Velina Salinas slept in his room alternately, it led me to believe that it was just normal and harmless. Moreover, we had been conditioned to suppress any negative thoughts about him. We are warned, we were warned that any suspicion on him would reflect our own personality, using the words found in First Timothy chapter one, verse fifteen, I quote, "To the pure, all things are pure, but to those who are corrupted and do not believe, nothing is pure. In fact, both their minds and consciences are corrupted," unquote. And in those days, absolute obedience was a must. We needed to have an unquestioned loyalty and rever- reverence toward him. Sleeping beside a man I believed to be chosen by God was for me then a great privilege, an opportunity for a sinner like me. But what followed shattered my sense of faith and trust. Without a word, after turning off the light, he embraced me and dressed me and violated me with his lustful act and left me in shock and speechless. He then said, "This is the fulfillment of God's revelation." He explained that God had revealed to him that I was to partake in God's life through him by surrendering my body, soul, and spirit. He also mentioned that other girls would go through him in a similar manner. His words were strange, but I was too shocked to respond.
O ngayon, ito naman ang kwento ni Yulia aka Sofia kung ano yung naranasan niyang pag-aabuso sa kamay ni Quiboloy.
And I, li- I live with her in one room. And little by little, some girls like uh, Jack Roy and other girls of pastorals uh, are, are Filipino. They used to fellowship to me like, are you ready to sacrifice everything to God, to the Father, like pastor? Of course, I already sacrificed. I leave my job, I leave my school, I leave my friends, <laughs> my parents. I already sacrificed a lot of, so what What do you mean? I cannot understand, because I already sacrificed and it's the life that I choose and I live, and uh, I believe that this is God's way for me. So, and they were just like, even your body, you can sacrifice. When he see that there is no Ukrainian girls and I'm alone, so he start more and more to talk to me. Are you want to sacrifice? Are you want to sacrifice everything, even your body? I'm very innocent. I really didn't, nobody talked to me like straight, straightly, that, that this is what will happen. And uh, I remember that time came and Ate Jack came to me in the night and she said, uh, uh, I want you to massage pastor's uh, feet before he sleep. When Ate Jack called me for night uh, to massage him, Uh, I, I didn't think that this is what will happen, even though I was nervous. And she saw that I'm crying, but I'm still do what they want me to do. I take a bath, I put this pajama and I'm crying, I'm scaring, and it's night, and they put me, because I never stay in the pastor alone in the night, in the <laughs> dark, and I was nervous. It, it was big room, and before room there is a little room. So Ate Jack lead me there, and she said, go in pastor's room. And I just stayed in this little room because I was scary and I was crying, and pastor was waiting for me till he realized that I'm not coming, and he by myself went out and pulled me in his in his room. And I was like scary, and he said, like, massage my feet here, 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 and then little by little, and I was very nervous, and it was dark. And suddenly he started to move my hands to put on his, he said, massage here, and I said, oh my God, okay. And I massaged. And after that, uh, little by little, he just turned to me and he removed my clothes. And uh, I even can, because I was very shocked. I was like, I cannot explain, because I, I was nervous. If this is what happened. He just removed my clothes and have
Uh, like as I said, there was a schedule, and there is one time I tried to deny because uh, one day he's, he said that I will change my rule. So I will not be the one to call you. Who will be the one tonight to, uh, to uh, present yourself to me? Uh, but uh, I want you to be voluntarily to come to the Jack and uh, to uh, put yourself in the list. And me and some other Ukrainian girls whom I know, uh, we like said, like uh, we never uh, go and put our names uh, in the schedule. And then, uh, because he said, uh, uh, Mister Quiboloy said that I want to see those who are really doing that willingly and who is not. And, uh, me and some other girls have a separate room in pastoral ministry.
Hmm.
And after, uh, he waited one week, two weeks, or about one month, I remember, I don't remember exactly, but there is such a time that nobody from us, uh, asked to, uh, do this ministry. And then he started to come by himself. Like, for example, he had the key of each room, and just in the middle of the night, he come to my room and, uh, have, uh, sex with me. Then, uh, and you cannot, uh, you cannot run away. You cannot say, I don't want, because if you say I don't want, he said, you didn't overcome your flesh. And, uh, if you will not obey, you will go to hell, like things like that.
At makikita mo talaga may mga similarities to kung paano ni Quiboloy ginagawa yung pag-aabuso niya. Yung pagmamasahin muna ng paa, tapos mamaya ng konti, binti, tapos mamaya ng konti kung ano-ano nang pinapamasahin niya. Tapos sinasabi niya palagi, you're doing this for God. Are you ready to give up your flesh for God? Katawan lang yan, wala yan. At yung pagbe-brainwash niya sa mga babae na ginagamit niya yung religion, na siya daw ay anak ng Diyos. Kaya kailangan daw nila itong gawin o kaya mapaparusahan sila ng angel of death.
Sa pagkakataong iyon, nakuha namin ang atensyon ni Nelly Canada. Pagkatapos ng worship, in-invite kami ni Mama na ipakilala kay Quiboloy sa dating Victoria's Building. Nelly Canada let us meet Pastor and in-endorse ako ni Mama kay Quiboloy. Sa aking pagkakaalala, eleven, twelve years old ako that time. Nasa grade five ako noon. Narinig ko si Quiboloy na sinabihan si Nelly Canada na, patira, na patirahin ako sa dorm. Noong senior high ako, pinalipat ako sa ibang quarters kung saan nakatira ang isang leader na kasama ko. Sa panahong ito, nagsisilbi na ako bilang membro ng choir. Kalaunan, na-assign ako sa pastoral department. Pagkatapos ng mga ilang buwan, isang gabi, inibita ako ng isang inner pastoral na si Patricia. Sabi niya sa akin, "Marie, pinapatawag ka ni Sir kasi sabay daw tayo maghilot, be presentable." Pagdating ko doon, nakita ko si Jacqueline Roy at ibang inner pastoral na nag-aabang sa anumang iutos ni Quiboloy. Habang siya ay nakaupo sa kanyang recliner chair habang nanonood ng movie, pagdating namin doon, binulungan ako ni Patricia na pumwesto sa may kaliwang paa ni Quiboloy. Hinilot ni Patricia ang kanang paa habang ako ay nagsimula na maghilot sa kaliwang paa. Si Jacqueline Roy naman ang nagmamasahe sa balikat ni Quiboloy. Simula naghilot ako sa kanya, binigyan ako ni Patricia ng five thousand pesos kada linggo na pinapabigay daw ni Pastor sa akin bilang allowance ko.
Pinapalipat din ako ni Jacqueline Roy sa kwarto ni Patricia kung saan malapit ito sa kwarto ni Quiboloy. Nang nanging pastoral na ako, pinagbawalan ako ng mga nakakatandang inner pastoral na pumunta sa mga lugar na madaming lalaki o makipagkaibigan sa mga lalaki. Bilang miyembro ng K O J C, pinagbabawalan rin kami na magkaroon ng boyfriend o gumamit ng cellphone at pinagbabawal pa kami ng iba't pang mga bagay. Noong naramdaman ko na mapapabilang na ako sa inner, inner pastoral, madami ako natanggap na mga bagay kagaya ng pabango, chocolate, damit na galing ibang bansa at iba pa. Paulit-ulit na lang ang ganitong routine sa aking buhay ng ilang taon sa loob ng K O J C compound noong February twenty twenty-three. Dahil sa kagustuhan kong makapag-aral ng kolehiyo sa labas at sa paniniwala ko naman may kakayanan akong makapag-aral, lumayas ako sa K O J C compound at hindi na bumalik doon. Noong araw na mismo na iyon, pumunta ako kay Patricia dahil alam kong lumayas na din siya sa K O J C compound sa panahong iyon. Doon ko nalaman na inutusan siya ni Jacqueline Roy na ihanda ako para maging membro ng Inner Pastoral. Sinabi ni Patricia na kinausap din siya ni Quiboloy para ihanda ako na maging membro ng Inner Circle. Inamin din niya na si Quiboloy yeah. Inamin din niya na lahat ng akusasyon na sexual exploitation laban kay Quiboloy na inaakusa ng mga lumabas na na pastoral ay totoo. Inamin din ni Patricia na inaalay nila ang katawan, isip, kaluluwa at spirito nila kay Quiboloy para sa mga sexual na gawain at paghihilot ay umpisa lang ng duty pagi- sa pagiging inner circle pastoral. Ayon dito sa panahon, ayon sa kanya, sabi ni Patricia, dito sa panahong ito, sinusubukan ni Quiboloy kung handa na ba ang isang inner pastoral para ialay ang katawan, isip at kaluluwa para sa kanya. At nung nalaman ko iyon, nagtampo ako kay Patricia kasi pakiramdam ko, ilalagay niya pala ako sa kapahamakan. At hindi niya ako sinabihan sa mangyayari sa akin. Pero nagpapasalamat naman ako dahil nakaalis na ako doon sa compound. At hindi ako napagsamantalahan. Kaya ako nagsasalita ngayon dahil as former member, alam ko na buong Operasyon ng K O J C.
Alam mo, ibang level talaga yung ganyang kamanyakan eh. Yung ginagamit mo ang relihiyon, ginagamit mo ang Diyos para lang matugunan mo ang inyong sexual na pagnanasa. Kaya sa mga magulang na nakakarinig na itong mga to, warning na sa inyong lahat, ha, huwag niyong papayagan yung mga anak niyo sumali ng mga ganitong klase mga kulto. Kawawa po sila. Maaabuso yan at mabe-brainwash yan. Pakinggan mo itong kwento ng nanay na to, kung paano na brainwash yung kanyang anak at wala na siyang magawa.
Uh, year twenty twenty-one April, naimbitahan yung anak ko na thirteen years old. Actually, tatlo sila.
Aha.
O yung kasama doon yung anak kong thirteen years old sa Angono K L C para daw sa preparation for youth camp, practice. practice. Tapos uh, pinayagan ko lang kasi mas gusto ko kasi bilang isang ina, gusto mo mga anak mo mapalapit sa Diyos para hindi mapariwara. So pinayagan ko. Nagulat ako, guma- uh, dumating yung gabi, yung dalawang anak ko na lang ang nakauwi. Yung panganay ko tsaka yung sumunod ko sa bunso. Yung thirteen years old ko, hindi nakauwi, hating gabi na. So wala akong alam. Inano ko yung ministro nila assign kung nasaan. <clears throat> Tinanong ko through, mes-, uh, through chat. Hindi rin niya alam. Tapos nalaman ko na lang sa may kapitbahay ko na member din nila na dinala pala yung anak kong thirteen years old sa tinatawag nilang glass house. Mm-hmm. Itong glass house na to, ito yung dinadalhan nila ng mga young people na nare-recruit nila for training sa logistics, yung pagtitinda. Doon nila dinadala sa glass house. Exclusive yun sa mga young people. Tapos yun na, nakausap ko siya, bigla akong nagulat dahil ang nag-iba yung salita niya. For a thirteen years old, nagulat ako. Mama, hindi na ako mag-aral kasi babalik na ang Panginoon. Tapos si Pastor Quiboloy mag-glorified na. Tapos hanggang sa hindi ma, ito na yun. Ito na yung ano ko, ito na yung gusto ko. Magtinda na lang habang buhay para sa anak, para kay Pastor Quiboloy. Kay gusto daw niya makarating sa seventh heaven. Pinaka-worst na, sinabi ng isang anak sa, sa isang ina, Mama, hindi naman talaga kayo ang tunay na may-ari ng buhay namin. Ginamit lang kayong instrumento ng Diyos para mailuwal kami. Pero ang nagmamay-ari sa amin si Pastor Quiboloy, ang anak ng Diyos.
Kaya sobrang importante itong mga ganitong hearings na kinoconduct ni Senator Hontiveros para makagawa talaga ng legislation, ng batas, para maiwasan na itong mga pag-aabuso ng ating mga kababaihan at kabataan. Dahil nakikita nga natin ngayon na kulang talaga ang batas para maiwasan natin itong mga ganitong pag-aabuso. Ngayon naman, pakinggan natin yung kwento ni Joar kung saan nagtrabaho siya para kay Quiboloy.
Ako po ay isang full-time worker sa under po ng uh, logistic department na wala ibang ginagawa, magtinda, magsolicit sa lahat ng Metro Manila at buong N C R. Ako po ay nakaranas ng karumal-dumal na self-torture po na utos po ni Pastor Quiboloy.
Sa kasalanan pong nanood lang po ako ng sine at saka nagka-girlfriend na tagalabas. Ang sabi niya po sa amin, true calling po yun, hook up po ang tawag noon. Ah, sabi niya sa amin na um, lahat kayo, ang gagawin niyo, iuntog niyo ang ulo niyo sa pader. Hindi kayo titigil hanggat hindi kayo hihinto. Hindi dur- nagdurugo. Tapos po, um, suntok namin yung kamay namin, hindi kami titigil hanggat hindi magdurugo. Tapos, may meron pa nga ako mga katibayan dito, Madam Chair, na sa kamay ko, may mga pasa pa, pati dito sa ano ko, noo ko. Then that time, meron ding nagdala sila ng s- ano, yung mga, mga dinikdik na sili. Tapos, pinapalagay sa amin, sa aming mata, bibig, at buong ari namin. At pagkatapos nun, hindi namin alam kung anong mangyari sa amin. Sabi na lang sa sarili namin kasi faithful pa kami ng, ni Quiboloy noon eh. Para sa ama to. Sabi na lang, ng, sabi, kasami, sabi ng kasamahan ko sa isa doon, hindi na pala langit to, impyerno na pala to.
Isipin mo talaga, parang lintatong si Quiboloy eh, nadidikit sa mga kabataan na walang kalaban-laban, mamanipulahin lahat ng mga to para lang magtrabaho para sa kanya, para kumita siya habang silang lahat ay naghihirap at pinaparusahan pa niya. Grabe yung parusa na ginawa niya sa mga to dahil hindi nami-meet yung quota o dahil hindi sumusunod sa batas na sinasabi niya na batas ng Diyos. At grabe pag marinig mo na may quota ng fifteen million pesos a month na kinikita nila sa caroling o kaya pagbebenta ng kakanin o kaya panlilimos using all these dummy foundations.
Meron din po akong quota, ten to fifteen million pesos to raise in the month of December alone. I organized the carolers nationwide to meet my quota. Sa mga buwan ng Pebrero hanggang Oktubre, ang ibang workers na nasa logistics department, kailangan magsolicit na naman throughout the country using the permits of the different associations. Pag-asa ng Buhay, Children's Way Foundation, Tulong sa May Kapansanan, Handog ng Pagmamahal, Pagdamay sa Dukha, Shepherds for Christ. The supposed income na dapat ibigay sa mga beneficiaries, sa mga nasabing associations, hindi naman talaga truthfully and honestly na ibigay. Only a little portion of the income was shared to the beneficiaries. Ang ibang workers naman, walang hinto sa pagtinda rin ng mga kakanin na may quota of five hundred to one thousand pesos a day, Monday to Saturday. Ito ang buhay ng mga workers na nasa logistics department.
Kaya ngayon ano, sa mga nanonood ng video na to, no, parating ng Pasko, pag may nangangaroling sa inyo, tignan mo talaga kung ano tong foundation na to na tinutulungan nyo kasi baka hindi naman nyo talaga tinutulungan yung mga nangangarol eh, at tinutulungan lang nyo yung head ng kulto na yon para lalo pa silang yumaman, yung mga tulad ni Quiboloy.
At next time na may lumapit sa inyong naghihingi ng donation sa kanilang pag-aaral o, o kaya nagbebenta ng mga kung ano-ano, siguro kailangan maging mas mabusisi tayo para tignan talaga natin kung legitimate ba to o hindi. Alam mo, hindi ito sa ayaw natin tumulong natin mga kapwa Pilipino eh. Ang problema kasi, hindi naman natin natutulungan itong mga to at lalo pa silang na-exploit sa pagbibigay natin ng pera dahil pumupunta lang yan para lang magkaroon ng ganitong yaman itong mga tulad ni Quiboloy. O ngayon, tignan naman natin yung testimony nung isa sa mga nasa private army niya, yung mga nasa Angel of Death. Ito ang mga soldiers ni Quiboloy na mananakot at pumapatay ng mga K O J C members na sumusubok umalis sa kulto o kaya kumukontra kay Quiboloy.
Yung Angel of Death po kasi, yung mga nagpumapatay po, yung mga, labi na sa mga kasamahan ko, na mga worker na napatay na po. Bali, kung saan po yun, for example, ako po, pag nakitaan ako ng loyalty, yung talagang gusto kong pakita yung faithfulness ko sa ministry, sa anak ng Diyos, maaari kong gawin yun.
So yung pagkaalam nyo sa Angels of Death ay pumapatay sila, pumapatay pati ng workers, pumapatay ng workers para magpakita ng loyalty kay Quiboloy.
Ah, yung Angel of Death is nabuo po yun yung sa mga against sa kanya. Like sa pastoral po, narinig niyo po sa kanyang ano, yung na, na ano po ni Lulia, na papatayin yung mga pamilya niya pag lumabas, pag marami silang alam, tapos nag lumabas sila, hindi na sila maaaring makalabas sa sa ministry, sa poder niya.
Oh. Oh. Hmm.
At saka maraming alam po, yung nakakaalam po po sa, lalo na sa pastoral, inner circle, yung mga ganun po.
Mm-hmm.
Tsaka mayroon din pong member ng ano, yung sa Angel of Death, yung kasama ko rin po, yung si Simon Tagnipis.
Mm-hmm.
Si Simon Tagnipis po kasi, siya yung pumatay kay Jarog.
Kay Jaruk.
Jarog po. Opo, Jarog.
Sino po si Jaruk?
Duming Jarog, hindi ako, dato po yan ng ano, ah, Kausayan.
Kahusayan?
Sitio Kausayan ng, opo, yung sa ano ata yan, sakop ata yan ng Manuel Guianga sa Davao City.
Sitio Kahusayan. Sa Davao City, Sitio Kahusayan.
Opo. Ah, nakasama ko po yan, open secret na po yan sa security department sa amin na isa, siya yung talagang tumira kay Jarog.
Oh.
Tapos nung binigyan ni Senator Hontiveros ng pagkakataon si Quiboloy para depensahan yung sarili niya, anong sinabi niya?
Ah, tinatanggi nyo ba ang mga testimonyang iyon?
Tinatanggi ko po, wala pong mga katotohanan yung kanilang mga sinasabi. I uh, invoke my right to uh, remain silent on this issue. I uh, invoke my right din to remain silent. I invoke my right to remain silent po sa issue na yan.
Invoke.
I invoke my right to remain silent on that issue rin po.
All right.
That's not much of a defense. You're either denying it or you're invoking your right to self-incrimination. My God. Alam mo, usong-uso talaga yan ngayon eh, yung pag-i-invoke ng right to self-incrimination at sobrang gasgas na talaga yan. At sa akin, ano, pag may nagsasabi niyan, ibig sabihin lang niyan, ano, ay nako-confirm lang talaga na may kasalanan talaga siya. But then again, everyone is entitled to due process. Kaya tignan natin sa korte kung ano nga mangyari. At nakikita mo talaga dito kung paano ginagamit ng K O J C at ni Quiboloy ang S M N I, yung kanyang media channel, para makapag-recruit pa ng mga babae at mga bata sa kanyang kulto. At ngayon dito naman pinakita ng P N P yung mga information na pwede nilang ilabas sa ngayon. Medyo maingat lang sila kasi binibuild up pa nila yung case, pero so far ito yung mga alam nila. Pero bago ko pakita yung data na meron ng P N P, ito ang sinabi ni Quiboloy nung tinanong sa kanya gaano karami yung mga members niya all over the world.
Mga more or less seven, seven million.
So kasama, ah, so miyembro plus covenant partners, mga seven million sa inyong pagkabilang.
Oh. Oo.
Ito naman ang sabi ng P N P.
Kanina, uh, Pastor Quiboloy was asked kung ilan yung members of the of the K O J C. And publicly announced that their members have reached about eight million followers. However, however, based on the interviews conducted by us, only about less than eight thousand members are believed to be currently active members of the said religious denominations worldwide. And nakita po ninyo sa screen yung breakdown. And these are these are uh, all, they were all supplied by, by some of the members, uh, akin to the uh, dynamics of K O J C.
At nakakatawa lang talaga yung sinabi ni Quiboloy na seven million daw yung followers niya. Tapos based on P N P's numbers, it's actually closer to eight thousand members. And out of the eight thousand, five thousand yung mga full-time na nagtatrabaho para kay Quiboloy. At alam mo, naniniwala ako dito sa kwento na to ng private army. At dahil may mga naririnig din ako yung mga ibang kulto dyan at ibang mga religious denominations dyan ay may sariling private army. Kaya kailangan talagang patibayan yung ating batas para hindi na lalong lumaganap pa itong mga private army sa mga kultong tulad na to. At nakakatakot talaga itong narinig mo, no, na parang gusto daw ni Quiboloy magkaroon ng one thousand women. Para kagaya daw niya si King Solomon who had over eight hundred women and, uh, concubines. At sa huling bilang ng P N P, it looks like may mga over two hundred women na naabuso na ni Quiboloy.
On sexual exploitation uh, perpetrated by Quiboloy after victim is groomed and ready for sexual exploitation, and uh, victimization continued repeatedly through the years and by generation. Through his preaching with the inner pastorals, per narrative of the former pastorals, Quiboloy aimed to acquire one thousand women and anchored on the biblical story of Solomon, king of Israel, who had seven hundred wives and three hundred concubines, believed to have victimized around two hundred women already. Currently, P N P identified sixty-eight female personalities of different ages whom were victimized by Quiboloy's sexual exploitation, engaged in strict fellowship with the inner pastorals to brainwash them of the purpose of illegal acts.
At ngayon nakikita na natin kung paano ba umuunlad at lumalaganap itong mga ganitong mga kulto. At kahit naniniwala kayo sa religious freedoms, kailangan higpitin pa natin yung mga batas. Kasi importante ang mga karapatan at pagproteksyon ng ating mga kababaihan at ating mga kabataan. At hindi talaga pwede mangyari itong mga ganitong pag-aabuso kahit sino man. At alam mong interesting dito, at alam mong interesting thing dito, dinedepensahan pa ng mga Duterte ang mga tulad ni Quiboloy. Mas kumampi pa si V P Sara sa mga followers ni Quiboloy kumpara sa mga biktima ni Quiboloy. At dito mo talaga makikita na tell me who your friends are and I'll tell you who you are. At dito talaga ako nagpapasalamat kay Senator Risa Hontiveros sa kanyang matapang na pagpapahayag. At dito talaga ako nabibilib at nagpapasalamat kay Senator Risa Hontiveros sa kanyang ginagawang patuloy na pag-imbestiga at pagdepensa sa mga walang kalaban-laban na biktima ng mga tulad ni Quiboloy. At dito na rin ako humanga sa mga tulad ni General Torre at yung P N P ngayon dahil hindi sila sumuko sa pagpapatupad nila ng batas at ginawa nila ito sa tamang paraan. Kayo, ano sa tingin nyo? Meron ba kayong mga napulot pang ibang mga impormasyon na hindi ko napansin? O kaya miyembro ba kayo ng isang kulto ngayon? At ano yung mga kwento nyo? Isulat lang nyo lahat yan dito sa comment section sa ibaba at susubukan kong basahin lahat yan. At pag nagugustuhan nyo yung mga ganitong klaseng content, please subscribe to my YouTube channel at pakiclick na rin yung notification bell para ma-notify ka sa aking susunod na video. Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.